Contestant number 1. <laughs> Wow. Tinitingnan ko ano maganda ang suot. Isa pa! Ikot pa! Ayan. Yan, rarampa yan bukas sa graduation. Oh, tingnan mo kung maganda. Ang pangit. Contestant number 2. Pau Pau. Ayan, tararan. Taran. Tingnan natin kung anong bagay na <laughs> suot niya. Papunta sa graduation po yan. <laughs> Oh, rumampa na. Oh, pa. Oh. Contestant number 3, contestant. Tan, tararan! Yan po, yan. Si Ani Antao. Oh, namimili kung ano susuotin. Hindi mawala. Harap ka rito. Yan, oh. Oh, yan. Okay. Bagay ang pula sa iyo. Okay. Okay, yan na po ang contestant number 4. Antaw! Ay, hindi malaman kung ano susuotin, na sinuot na. Oh, ito mo, ikot ka, ikot. Doon ka uli, yan. Malaman mo kung ano maganda susuotin mo. Oh. Balik uli. Oh, yan. Ayos. Ano na maganda? Okay. Contestant number 5. Yan, oh. Antaw! Yan po si Mr. Caprente. Lumarampa na, oh. Ayan, tingnan natin. La, balik ulit. <laughs> Ayan. Ayos. <laughs> Lumarampa, oh. <laughs> Ayan, oh. Di mo alam kung ano susuotin.
Laki ng tiyan ko.